What's up mga idol? R H J dinala ng T N T sa ospital, hindi na maglalaro sa Game five. Pero bago mo sana ipagpatuloy ang panonood mo, ay huwag mong kalimutan na mag-SUBSCRIBE bilang suporta sa aking YouTube channel. Maraming salamat idol. Talakayin lang muna sandali natin ang mga balitang kumakalat sa social media. Ayon kasi sa multiple sources ay posible daw magkaroon ng bagong Best Import Award, dahil nga may apela daw ang mga fans pati na ang Ginebra. Ayon kasi sa final tally ng awarding, four hundred ninety-one ang media votes ni R H J samantalang two hundred sixty-six lang ang kay Brownlee. Medyo imposible nga daw ito dahil hindi hamak na mas sikat si J B kesa kay R H J. Kaya naman nagtataka talaga ang lahat kung paano nakuha ni R H J ang Best Import. Sabihin na nating lamang si R H J sa statistical points, pero kung lumamang lang sana si J B sa media votes, malaki ang chance na manalo pa siya. Samantala, pag-usapan na natin ngayon si Rondae Hollis Jefferson. Maraming mga fans ang napapaisip kung bakit biglang bumagsak ang laro niya. Umiskor man siya ng twenty-eight points pero sobrang dami talaga ang turnovers niya. Siya ang may pinakamaraming turnovers dahil umabot ito sa lima, wala na din siyang nagawa sa bandang dulo kung saan naghahabol sila. Tila nawala na talaga ang R H J na sobrang taas ng energy noong Game one at sa Game two. Ayon sa multiple sources, sobrang pagod na pagod na daw talaga siya at halos hindi na makakilos, kaya naman itinakbo daw siya sa ospital dahil sa dalawang reason. Una na nga dito ay ang naging sugat niya sa may bandang ulo. Tinamaan siya ni Justin Brownlee kaya dumugo ito, kaya naman kailangan daw ng stitches para maging okay na siya. Ang pangalawa namang dahilan ng pagdala sa ospital ay dahil daw sa overfatigue na nararamdaman niya. Sa Game one ay halos forty-eight minutes siyang naglaro, sa Game two at three ay full forty-eight minutes siya, sa Game four naman ay isang minuto lang ang pahinga niya, dahil naglaro siya ng forty-seven minutes. Ayaw man aminin ni R H J na napapagod na siya pero ganito talaga ang nangyayari. Kahit ang mga sports insider tulad ni Homer Sison ay sinasabing hindi naman daw robot si R H J, kaya dapat ay hindi ganito ang ginagawa ng T N T. Posibleng maging out na si R H J sa Game five, malaking problema ito para sa T N T dahil back to square one na ang serye na ito dahil two two na, magkakaroon na lang ng virtual best of three, kaya mabigat talaga ito para sa tropang Giga. Kaya naman kung ikaw ang tatanungin idol, ano ang masasabi mo sa balitang ito? I-comment mo naman ang sagot mo sa tanong na ito. So dito na nagtatapos ang video na ito. Maraming salamat sa pagsuporta at panonood mga idol. Ingat at bye-bye.